Bad effect ng vaping. So, yan muna ang pag-uusapan po natin ngayon. Sino dito yung follower ni Nurse Nemo? So, nag-post siya, nakita ko eh, nag-post siya dun sa baga ng isang twenty-four years old na nagve-vape. So, ang itim-itim ng baga, tapos tawag dun popcorn lang. Tapos nakita ko na naman yung post ng Department of Health. Sabi, um, huwag magve-vape, huwag magyoyosi. Tapos ang daming mga campaign against yosi and vape. So, yun pag-aaralan po natin ngayon. Pero bago ang lahat, welcome po sa Liz Organist. Yun nga po, napaka-hot topic po ang pag-uusapan natin, trending. Bad effects ng vaping. So, para sa inyo to kung nag-vape po kayo. Lalo na dito sa, ano, sa Pilipinas, ang pag-vape ay medyo nagiging popular na po, nagiging uso. Okay, tandaan po natin, hindi lahat ng uso ay tama. Okay po, yan, yan yung tandaan ninyo na kasabihan ko ngayon. Alam niyo po ba na last year, around one point two million na mga Pilipino ay gumagamit ng vape? Napakalaking number niyan. At lalo pa pong tumataas yan. Tapos, sabi po ng Department of Health, fifteen to twenty-four years old, fifteen percent sa mga ganitong age bracket ay nakatry ng mag-vape sa buhay nila. So, grabe, no? Pag-usapan nga natin ano ba yung mga epekto ng pag-vape. Marami kasing mga Pinoy naniniwala na para daw tumigil sa pagyoyosi, mag-vape siya. Para daw matanggal niya ng yosi, mag-vape ka muna. Mali. Hindi po yun totoo. Ang pag-vape ay nagdudulot po ng napakasamang epekto sa kalusugan. Una, problema sa paghinga, sa respiratory system. Naapektuhan yung baga. Ang pag-vape ay nagdudulot po ng lung damage, nasisira yung baga natin. Sabi ng mga pag-aaral, ang pag-vape ay magdudulot ng pamamaga at pangmatagalang problema sa baga. Bukod dyan, addiction. Bakit? Kasi may nicotine. Yan po yung chemical na nagdudulot po ng addiction. Napaka-highly addictive po niyan. Lalo na yung mga kabataan po natin ngayon. Magugulat na lang kayo, hindi na nila matanggal yung nicotine, hindi na nila matanggal yung pag-vape kasi naging addict na sila, naging dependent na sila. Ano pa? Problema sa mental health. Dahil sa vape, okay, may mga pag-aaral na nagdudulot daw po ito ng anxiety and depression, lalong-lalo na sa kabataan.
Bakit nga ba nagve-vape ang mga tao? So, paki-comment nga po kung bakit sila nagve-vape or baka kayo nagve-vape. Paki-comment po sa baba. Nagtataka siguro yung iba. Bakit nagve-vape sila? Bakit hindi na lang, wag na lang mag-vape? Ito po yung mga dahilan. Una, curiosity, peer pressure. So, gusto nilang ma-experience. Gusto nilang malaman yung pakiramdam. Gusto nilang maging in para makibagay sila sa mga barkada na nagve-vape. Natutukso sila ng mga kaibigan. Lalong-lalo na yung mga kabataan na matitigas ang ulo or walang gabay ng magulang. Nagtatry silang mag-vape dahil sabi ng friend nila, ng kaibigan nila, ay gawin mo to, ang ganda nito, simple lang, sarap sa pakiramdam, ganun. Ano pang dahilan? Sabi nila, safe. Maraming nani- may mga naniniwala na ang pag-vape ay less harmful, less harmful sa paninigarilyo. Mas safe daw ang vape kaysa sigarilyo. Okay, yun yung paniniwala nila. Kaya ang ginagawa nila, nagve-vape sila. Ano pang dahilan? Yung flavor at yung experience. Yung vape, may iba-ibang flavor po yan. Kaya, yun yung naging dahilan para medyo gustuhin siya ng mga kabataan. Okay po? Ewan ko anong mga flavor niyan. Paki-comment down nga below. Hindi ko alam eh. So, um, ang inyong lingkod bilang isang advocate ng pagtigil sa mga bisyo like yosi, alak, bawal na gamot, talagang tinitindigan ko na huwag tumigil sa, ah, huwag na kayong magyosi, mag-vape, mag-inom ng alak, huwag kayong magbisyo, lalo na tong vape, huwag na huwag kayong mag-vape dahil nagdudulot po ito ng malalang sakit, lalo na pag nagtagal. Kahit ito'y maging uso, kahit na sabihin sa inyo ng mga kaibigan nyo, gawin nyo. Kung ito po ay masama, huwag nyo na pong subukan. Okay po? Kung kayo ay kasalukuyang nagve-vape ngayon, pasintabi po, sana isipin ninyo yung kalusugan po ninyo, pamilya nyo, kinabukasan po ninyo. Tandaan natin, kung di natin kayang tumigil, nahihirapan tayong tumigil, seek help, magpa-check up po, humingi ng tulong sa mga doktor. Tandaan, knowledge is power. So, napakaswerte nyo dahil narinig nyo po itong payo ni Liz, Nurse Liz. So, paki-share naman po itong video to para sa awareness na din ng iba. And huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. I-comment nyo po yung pangalan ninyo, taga saan kayo.
At saka may kilala ba kayong nag-vape? So, ingat po kayong lagi. Till next time. Love you all po.